Kunin mo na rin yan, may ibibigay pera yon dila. Bayad niya sa akin. Ang alalay at ang boss namin. At ako naman guys, ang kanilang mayordoma. Boss, anong gusto mo? Ah, kakain ka na, boss? Si Gingging malapit nang matapos sa ginagawa na pagsasalandra at pagliligpit ng mga luyan natin, boss. Boss, ano boss? Incheck to mo ang boss. Incheck, di ba? Chinese to eh, si ano. Si Gonggong Kuking Kurikong. <laughs> Ano, ayan. Si Denzel Gong. Ito, ang pangalan nitong ano namin, boss namin si Denzel Gong. Gonggong. <laughs> At ito naman yung aming kwarto, guys. Ayan, puno-puno ng luya. So, ayan.